Dito guys may nakakampi ako na naka-open mic kaya pakinggan nyo.
Nice one.
At dito magagaling yung mga kakampi ko kaya nabogbog namin yung mga kalaban.
Hindi.
At dito sa first turtle ay madali ko lang nakuha dahil di na nag-contest yung core ng kalaban.
Ay, gagi. Ay, patay ako.
Puro pa naman na.
Shit.
At ganun din hindi na nag-contest ang core sa pangalawang turtle.
Hala! Ang tagal mag-light.
Ally has slain
Kung napindot yung light, what the... Init. Wala ka bang klase ngayon?
Kakatapos ko.
Second year ngayon, handain niyo ang sarili niyo sa third year.
At dito magaling yung kakampi kong Fanny, grabe palong-palo.
Kinakabahan kami tuloy. Yung nana nandyan. Patay na naman siya. <laughs> No. Easy win na lang. Anong binili mong skin, Beb?
Wala pa?
Ay, nag-escape.
Gago. Kaya ba?
Mate found in the blood clotting protein from.
I detect the scent of prey.
slain an enemy.
Takbo, nana, takbo.
Spree. Team destroyed a turret.
Wala, kukunin niya din. Kikiin mo na. Oh.
Eh, ang bait talaga.
The might of
Kill. Attack the Lord.
At dito nabigyan ako ng Brody Piro na ubos naman yung mga kalaban.
Gago.
Dito muntik na makamaniac ang Fanny.
Minyak, Beb!
Kaya naman tinapos na namin yung game.
Ay, sayang.
I
Victory!